Tol!
Hello, welcome to Latres.
Nasa Latres na naman tayo.
Yes.
Ano magandang gagawin natin ngayon? Kasi parang ang, ang ano ngayon ng night, parang ang aga pa natin, no?
Ang aga, ang aga pa nga, pero ang dami ng tao.
Yun na nga. Tignan mo. Ala, alas onse pa lang ng gabi, tol.
At uh, ano ba kayo? Anong araw ba ngayon?
Alas onse.
At weekdays ngayon.
Weekdays.
Ang dami tao.
Do it now, licking good, licking pussy on the right your shirt.
Hey, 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 hey.
Lick, my back. Tol.
Yes, siyempre ngayong gabi, nasa Latres tayo.
Ah.
At siyempre tatanungin natin yung mga nagbabar kung bakit ba sila lagi nasa Latres? Anong meron?
Yun.
At isa pa, ano ba sineselebrate nyo? Pag uwi, pag lasing na, diretso na sa hotel?
<laughs> Alamin natin.
Joke lang. Yeah!
Tara, tara, alamin natin. Saan, saan ang unang table natin?
Dito tayo sa The Surf. Ano yan?
The serve, the, the serve and goes dead, no?
Yan, The Surf and Ghosted. Ang una natin kakausapin yung manager.
Tara, tara, tara.
Erwin! Ano ka lang, tatanungin ka lang. Bakit marami kang chicks sa Latres? <laughs> Ito isa sa mga waiter sa Latres. Bakit maraming chicks sa Latres? Bakit maraming chicks?
Nandito ka kasi.
Oh. <laughs> Ayop talaga yun.
O, saan tayo? Saan tayo? Ngayong gabi, mga tol, nandito tayo sa Latres at nakita natin, may mga kabayan tayo na talaga nag-e-enjoy. So, tatanungin natin sila. Dito, dito, tol. Ayan. Simulan natin kay ma'am. Ma'am, ano pong pangalan mo?
Ran.
Dran po.
Ran, R A N.
Oy, Ran, si Ma'am Ran. From Qatar pa po kayo?
Siya.
Okay, ma'am. Tanong ko lang, ano pong dahilan ninyo bakit napunta po kayo ng Latres?
Ah, pa- kasi kaka- nag-visit siya ng, ah, ng Dubai, so nilalabas lang namin siya.
Oh, so bakit nyo nga naisipan na Latres talaga yung mag-e-enjoy kayo?
Sikat daw kasi to. First time ko dito, pero maganda daw kasi dito.
Nakita nyo guys, sa reaksyon ni ma'am, sikat daw ito. At syempre, dahil nandito na po kayo, may experience nyo po ang kasiyahan dito. Ikaw naman ma'am, anong dahilan? Sikat din lang ba?
Okay yung sound. We like the music here.
Ah, they like the music. So ayun.
Maganda yung music.
So ngayong gabi po ba, naghahanap kayo ng forever o talagang kasiyahan lang?
Yes. Oo.
Ayun, si ma'am na naghanap. So, ayun guys ha, nakita nyo naman. Talagang napakasaya dito. Yung mga tao, good vibes and good ambience. Thank you so much po sa inyo. Nakita mo?
Cheers muna, isang cheers!
Okay, isang cheers muna tayo dyan, ma'am. Isang cheers.
Isang kampay muna!
Cheers! May isa tayong table dito na naggagandahang mga Filipina. So, tatanungin natin sila isa-isa. Ma'am, ano pong pangalan mo?
Catherine.
Ma'am Catherine. Ma'am, ano palang pangalan mo, ma'am?
Roxy.
Ma'am Roxy. Doon sa kabila, tara. Ma'am, ano palang pangalan mo, ma'am?
Jel.
Ma'am Shell. Ikaw, ma'am?
Nika.
Nika. Lahat po ba kayo single?
Double.
Uy, double! Parang ang hirap naman sagutin nun. Anyway, ma'am, tanong ko lang.
Lakas mo, Billy Jack!
Buti, nadesisyonan nyo dito kayo sa Latres mag-party.
Sila. Sila nagdesisyon. Ha? Buti daw na pagdesisyonan na pumunta dito.
Okay, di niya marinig. Lipat tayo doon. <laughs> Wait lang. <laughs> Ma'am Roxy, buti dito nyo po napagdesisyonan na mag-party sa Latres.
Ano, ano?
Buti dito nyo po na, buti dito nyo po napagdesisyonan mag-party sa Latres.
Kasi ang daming baby boy.
Uy, marami daw baby boy! Sana all!
May mga bisita tayo.
So ayan, sa mga baby boy, alin na kayo? May mga baby girls tayo dito. May nakilala na naman tayo mga beautiful ladies dito sa Latres. Introduce natin sila isa-isa. Ma'am, ano palang pangalan mo, ma'am?
Shell.
Michelle. Ma'am, ano palang pangalan mo, ma'am?
Ange po.
Ange. Ma'am, ano pangalan mo, ma'am?
Kate.
A? A. A. Okay. So, so ma'am. Ma'am, anong nagdala sa inyo dito sa Latres?
Anong nagdala? Gusto lang namin sumayaw. Sila yung nagdala sa akin dito.
Dahil sabi po, ano kasi Ange, no? Ah, Michelle. Si Ange, ikaw. Tapos, A. Ayan, Ma'am A. Sabi ni Ma'am Michelle, ikaw daw nagdala sa kanya. Ba't mo siya dinala dito?
Ano, ano?
Sabi ni Ma'am Michelle, ikaw raw po yung nagdala sa kanya. Ba't niyo po siya dinala dito?
Stress ako, dapat stress din siya.
Ay! Nai-stress siya. Ganon.
Ang lakas mo, Billy Jack!
Ma'am Ange, right? Ma'am Ange, stress daw po si Ma'am Michelle. So, anong gagawin niyo tonight para mawala yung stress ng kaibigan niyo?
Maglasing!
Oy! Maglasing daw! Ang Na naman nun. Ma'am, eto lang. Ngayong gabi, ngayong gabi ba, ah, may balak kayo, may makilalang isang knight in shining armor?
Meron, meron inaabangan si Ma. Sana, sana, sana.
Ikaw, ma'am.
Ayaw, bas!
Bakit naman? Paano mawawala stress mo?
May mga asawa yan sa Pinas!
Ah!
Eh, Latres!
Eh! Cheers tayo! May lamit tayong isang kabayan ulit dito sa Latres. Sir, ano palang pangalan mo?
Ben!
Ben! Ayan, si Ben ba? Ano ba mas gusto mong tawag sa'yo? Sir or ma'am?
Ma'am, sir!
Ma'am, sir! Ayan! So, ngayon po, Ma'am, Sir Ben, ano pong inaabangan nyo na mangyari dito sa Latres?
Dance floor!
Uy, dance floor!
Walang jowa, walang jowa, walang jowa.
May jowa ka na?
Meron!
Ay, may meron na! Ito na lang. Inaabangan, ah, inaabangan mo ba makikipag-twerk battle ka ngayon?
Yes! Yes! Twerk battle, yes!
O dahil dyan, cheers tayo! Cheers! Eh, it doesn't even matter! Napakabait ang mga tao sa Latres. Meron na namang isang table na handa magpa-interview sa atin. Tara, tanungin natin. Ma'am, ano palang pangalan mo?
Kat!
Ma'am Kat. Ikaw, ma'am, ano pangalan mo?
Gina!
Ma'am Ina. Eto. Ma'am, ano pala pangalan mo?
Hi, Yumi!
Ayan, si Ma'am Yumi. Ayan, ayan. Ikaw, ikaw ma'am or sir ba ang i-address ko sa'yo? Ma'am ba, ma'am?
Okay lang.
Ayun, ayun, ayun. Ma'am, ano pangalan mo?
Raymond.
Ayan, si Ma'am Raymond. Okay. Anyway.
Wala silang jowa. Ay, wala akong kasama jowa.
Ay, may mga jowa na ba kayo?
Sorry?
Jowa.
Single ako four years.
Uy, virgin! Ikaw, ma'am. <laughs> May jowa ka na ba?
Marami akong jowa!
Uy! Solid yun! Anyway, anong inaabangan nyo tonight sa Latres?
Ay, naku, marami, syempre. Unang-una, boys! Ano mo?
Anong inaabangan mo tonight?
Ay, nag-aabang ako ng mga masasarap na lalaki. Sarap!
Hey! Doon naman tayo kila ma'am. Tara, tara, tara. Si Ma'am Kat, tatanungin natin. Ma'am Kat, ah, anong inaabangan mo ngayon sa Latres?
Ano inaabangan? May bisita daw kayo eh. Narinig ko kay Kuya.
Ah, may bisita kami? <laughs> Hindi.
Hindi ko alam.
Hindi ko rin alam eh. Anyway, Ma'am Kat, ano ang pinakagusto mo dito sa Latres?
The vibe.
Vibes, okay.
The music, yung ambience.
Ah, pero single ba si Ma'am?
Single, not ready to mingle.
Ah, bakit?
Ayoko.
Bakit? Bakit?
No, no, no.
Ah, so party lang tayo, ma'am. Party lang.
Ah?
Party lang.
Party lang, party lang.
Party lang si Madam, si Madam.
Si ma'am. Ma'am, ano kasi pangalan niyo ulit?
Mom broken hearted eh, mom broken hearted.
Po.
Gina.
Ma'am Gina. And si Ma'am Gina, natanong ko si Ma'am Kat. Single, not ready to mingle. Ikaw ba, Ma'am Gina?
Taken na ako, sorry.
Oy, party lang sila, guys. Ngayon, nakita nyo naman, pwede kayo mag-party dito and good vibes. Dahil dyan, cheers po tayo lahat. Cheers po tayo. Cheers! Latres for you!
Tres. Mabuhay yung mga single.
Yes!
Oh.
Sa dinami-dami nating na-interview, mga chika babes, may naging prospect ka na ba doon?
Ang dami.
Ang dami.
Kaso, ano eh, ibigay na lang natin din sa mga sa mga boys na walang jowa.
Sa mga lonely boys. Eh, happy boys tayo.
Oo, oo. Happy boys tayo, enjoy lang tayo.
Yeah.
Tsaka yung mga ladies na naghahanap ng mga boys yan, ito na yung way para pagtagpo-tagpuin namin kayo.
Enjoy lang tayo. Oo, nandito lang sa Latres ang hinahanap ninyo.
Punta kayo La Tres. Yeah.
O, dahil dyan, mag-cheers muna tayo.
Dahil dyan. Oo.
<laughs> Cheers.
<laughs> Cheers!
Ah, dahil dyan. Cheers. Oh.
Enjoy talaga sa Latres.
Enjoy, enjoy.
Masaya tayo para sa kanila.
Dahil masaya naman tayo lagi. Di ba?
Yeah!
Yeah! Cheers! Titikman ko naman ngayon yung sisig ng Latres, mga tol.
One time champion, one time this is champion house. Welcome to the Tres. Night Shot Champion, Open Champion twenty twenty-five, of course, fresh. And of course, representing always the Philippines, James Arañas and Johan Chua in house. Mga Pinoy, palakpakan naman natin yung champion dito sa Dubai. Yes, sir! Yes!
Yeah! Thank you, La Tres!
What's up? Welcome to the Tres, S Sistemador.
Meron na naman tayo nakilala mga beautiful people here sa Latres, mga kabayan natin. So simulan natin kay ma'am. Ma'am, anong pangalan mo, ma'am?
Si
J C. Ayun, si Ma'am J C. Ay, hello po, ano pong pangalan nyo?
C J, C J.
C J.
Ano daw?
C J pare, si C J.
C J! Tender Juicy! Ay, Tender, Tender Jutay. Ano ba? <laughs> Joke lang. Si Madam, si Madam.
Ma'am, anong pangalan mo?
Lina.
Si Ma'am Tina. Okay, tol, tanungin mo naman sila.
Tanungin ko si D J. D J, bakit dalawa yung jowa mo?
Oh, hindi ko yan jowa natin.
Ano, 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 ano? Hindi.
Hindi ko yan jowa.
Ah, hindi ko yung jowa. Ay, babaihan din.
Babaihan.
Oo.
Akala ko ba naman ang gwapo, sabi ko dala-dalawa yung jowa.
Ang pogi, no?
Oo. So hindi niya kayo jowa, ma'am?
Hindi! Hindi kami talo!
Ay, hindi, dalawa. Ikaw, ma'am, sigurado ka hindi mo siya jowa?
Hindi, single ako. <laughs>
Oy, single!
Ah, single ka? Bakit wala kayong jowa, madam?
Walang forever. <laughs>
Pero dito kayo palagi sa Latres.
Ah, once a week lang.
Minsan lang. Once a week lang, oo. Pero wala naman ng ligaw dito, no? Nagpupunta kayo rito.
Wala.
Wala. Talaga single si madam.
Lahat natatakot. <laughs>
Hello?
Ano daw?
Matatakot ka sa ganyang itsura, pare?
Ganda-ganda, no? Mukhang Koreana, no? Mukhang Japanese, mukhang Australian, no? Mukhang Arabic. Ang dami niya, mix, mix, mix.
Ang dami, dami. Pero maganda talaga siya, di ba?
Oo.
Oh, kaya huwag kayong matakot kay ano, kay ano pangalan mo si ma'am? Ah, Ina, huwag kayong matakot kay Ina, ha? Ma'am, ito na lang. Single and ready to?
Mingle.
Ay, ready to mingle si ma'am.
Eh, si D J naman, D J! Naghahanap ka ba ng mga magiging jowa mo rito sa Latres?
Meron, meron.
Meron daw!
Ay!
Meron bang kabit?
Wala.
Wala! Isa lang daw, loyal, loyal. Loyal.
Ayan kay Ma'am Gracie. Ma'am Gracie, single po ba kayo? Hindi. Pero ano nagdala sa'yo dito sa Latres?
Wala. Company.
Ah, company. Pero pag nagkataon may lalapit sa'yo, ibibigay mo ba yung number mo?
Okay lang.
Uy, okay lang, tol! Latres!
Ayun, yung mga malulupit sa Latres, dito nyo lang matatagpuan. Yung mga magaganda at mga mas maganda pa.
Baby girls!
So yun, panibagong grupo na naman tayo, Billy Jack. Ito, ito yung mga samahan ng mga bagets hip-hop, and yung mga sexy ladies, okay?
Oo nga.
So, tanungin mo na si Madam kung baka mag-partner ba sila, mag-jowa, mag-asawa, o.
Oo. Sisimulan natin yan sa mga pangalan nila.
Okay.
Brother, anong pangalan mo? Ah, Jerome! Brother Jerome! Ma'am, anong pangalan mo?
Cheryl.
Oh.
Cheryl.
Ma'am Cheryl. Brother Jerome and Ma'am Cheryl, magjowa ba kayo?
Nagawa na!
Ay, ayun si Ma'am!
Ay, sila magjowa!
Ay, jowa!
<laughs> Wait lang! Si Brother Jerome, walang jowa.
Meron, ayun na.
Ah! Ito pala!
Ma'am, ma'am, alam,
Medyo ano, medyo nahilo tayo dun eh.
ma'am, anong pangalan mo, ma'am?
Jay.
Ma'am May. Buti dito nyo naisipan ni Jerome mag-date.
Wala lang. Bakit ba?
Ah, gusto nyo lang yung ambience dito.
Wait lang, wait lang, wait lang, Billy Jack! Meron na nakapansin, ba't wala? Andito na eh, oh.
Ah, at papa niya.
Oo nga, no.
Ayan o. Ganun niya kamahal yung mother at father niya. Yes! Jerome naman, si Jerome.
Eh, natanong ko po yung uh, jowa mo, sir. Sabi ko, ba't dito nyo naisipan mag-date? Anong pumasok sa isipan mo at dito mo dinala ang jowa mo?
Ah, maganda rito, tsaka maganda yung vibes. Talagang ah, sulit.
Sulit. Ah, pagkatapos ba nito, may balak ba kayo? Lumabas pa?
Ah, wala na, dito lang.
Latres lang talaga, Latres.
Latres lang.
Oh, madam, wala kang jowa.
Latres lang. Anyway, ano masasabi mo sa pinakamagandang vibes dito sa Latres?
Wala kang jowa. Ah, wala, hindi niya makasama. Ayan, ayan, mapakita natin yan.
Ah, magaganda lahat ng mga chika bebe rito. <laughs>
Ah, patay tayo dyan! May jowa ka!
Wait lang! Halika rito, halika rito. Si madam daw, walang jowa. Pero hindi, kasama niya pa rin kahit nasa barsa. Madam, andito, andito rin jowa niya, ayan o. Oh. Ayan! Nasa Latres pa rin!
Oo nga.
Ay! Ay! Ay!
Hey.
Ay! Ay! Suki, suki! Ah, eh, ito talaga, literal, mag-isa. Walang partner, ha?
Brother!
Pare, ba't wala kang jowa? Wala kang kasama?
Wala po eh. Wala, wala po.
Wala! Bakit? Bakit naman?
Nasa Pilipinas po.
Ah!
Ah.
Pero kung pagbibigyan ka ng pagkakataon, biglang may lalapit sa'yo babae, pagbibigyan mo ba?
Pagbibigyan dyan.
Ay! Patay tayo dyan!
Ay! Punta kayo ng Latres. Kahit yung jowa niya raw nasa Pilipinas, pagbibigyan niya raw kayo.
Pagbibigyan na kayo! <laughs> Ano pangalan mo, tol?
Raymart, Raymart, idol kita eh.
Ayun! Si pare Raymart, idol niya raw tayo. Salamat, pare! Oh, ito! Anong isang sexy line ang masasabi mo kung may lalapit sa'yo isang babae?
Alala.
Bahala na! Ilabas mo na lang ang sandata!
Oo.
Okay! Oh, cheers!
Okay, dahil dyan, cheers tayo, cheers, cheers, cheers!
Cheers tayo! Cheers! Cheers, Latres!
Cheers!
Cheers!
Cheers ka na! Ay, Pio Balbuena, i-discover niyo si Balong na mababae kahit walang jowa. Walang jowa sa abroad na mababae.
Ang lakas mo! Ang lakas mo!
Biro lang yun, biro lang yun.
Nandito tayo ngayon para interviewin si Mister Johann Chua. Champion to ngayon sa billiard ng Knights Open.
Sino po si Johan Chua? Tapos kay James.
So, Mister uh, Johan Chua, tama po ba?
Okay lang.
Oo, tama, tama.
Ilan taon na po kayo?
Okay lang yun, mabait sa James, napaka-pogi mo.
thirty-three.
twenty-three, batang bata pa. Ah, thirty-three! Halos magkasing edad pala tayo, pare.
Ayos.
<laughs> Ayun. Ayun. Anong nagdala sa inyo dito at dito kayo nagsa-celebrate sa Latres ng inyong tagumpay?
Eh, syempre dito yung mga kaibigan ko, sabi nila yung mga base dito, ito daw yung mga the best dito. So, first, ah, ako second time ako dito. Last year hindi ako nakapunta, so yeah, sabi nila the best dito, kaya dito kami pumunta at ah, tama naman.
Parehas kayo singkit, no? May lahi kayong Koreano?
Oo, oh, maganda. Speaking of maganda, nakita ko kasi ang grupo ninyo, puro kalalakihan. Wala ba kayong balak mag-take out tonight?
Nako, hindi na pwede, may asawa na.
Ay, may asawa na pala So ayun, ano masasabi mo sa mga kabataan na nangangarap maging kampiyon katulad mo?
Well, syempre, ano, unahin nila yung pag-aaral, sobrang importante yon. And then, ako talagang may pangarap sila, tuloy lang nila, magtiwala sila sa sarili nila and ibigay nila lahat sa Panginoon.
So ayun ang sekreto ng isang kampiyon katulad mo. Napakahusay, salamat! Salamat sa napakagandang mga salita. Good luck sa iyong mga laban, pare.
Salamat, salamat. Thank you rin, thank you.
Doon naman ako kay Mister James Aranya. Salamat sa iyo, Mister John.
Pini Jack, may lahi yata ng ano, Chinese si Boss.
Oh. Kapag may, pag may, may, may lahing Chinese, konti kita, laki pera. <laughs>
<laughs> Si Boss James naman, napaka-pogi rin, oh.
O, tara kay Mister Thank you, thank you, pare.
Oh. Mga chinito. Mga chinito.
Mister James Aranyas, yung katanungan mo kanina, pare, itanong mo na.
Ano no?
Yung katanungan mo kanina, itanong mo na.
Hindi. Boss, di ba magaling kayo sumut sa bilyar? Pagka, pagkagabi ba, eh, shoot na shoot pa rin kahit walang ilaw.
Siyempre naman, pasok na pasok yan.
Oo.
Ay! Nako!
Swak na swak pa rin. Oo.
Swak na swak! Ayan, uh, Mister James Aranyas, tatanungin lang po kita. Ano pong nagdala sa inyo para dito kayo mag-celebrate sa Latres?
Ah, uh, sinelebrate namin yung pagiging kampyonato ni Johan dito sa Dubai. Kakagaling lang kasi namin sa billiard tournament and siya po ang nanalo. So, ito yung naging celebration namin dito sa
Eh, nakita ko rin kanina, finisher kayo ng Latres. May naiuwi ka rin bang uh, award para sa ating bansa?
Ah, sa ngayon dito, hindi wala. Kasi solo winner lang siya.
Pero lumaban ka rin dito.
Lumaban din ako. Hindi lang ako naka, naka,
Pero tinaas nyo pa rin yung bandera ng Pilipinas na magkakasama kayo.
Yes. Yes.
And
So, teammate kayo, kumbaga.
Yes, kami talaga ang tandem. So, ano kami, ah, twenty twenty-three World World Cup champion kami dalawa.
silang dalawa World Tour. Ibig sabihin, iba't ibang lahi yung nakalaban nyo rito. Hindi lang Pilipino.
Yes, iba't ibang lahi.
Pero may Pilipino rin, wala.
Meron din po, meron din.
Meron din naman.
Meron din.
So, sino yung kasama nyo bang isa? Si...
Ito si Cobra, si Jeffrey Ignacio.
Ah.
Isa sa magaling sa atin din.
Ano pangalan?
Jeffrey Ignacio, Cobra.
Jeffrey Cobra.
Ignacio.
Jeffrey Cobra!
Cobra, Cobra. Okay, dito na tayo, Jeffrey Cobra.
Nakakatakot, naluluklaw. Ayun, si Jeffrey Cobra! Jeffrey Cobra!
Cobra!
Cobra! Cobra! Cobra! Cobra!
Okay, Boss Jeffrey Cobra.
Okay, okay.
Pinakamalupit din daw tumumbok yan.
Oh.
Talagang mahaba talaga yung tumbok niyan.
Kaya Cobra!
Mahaba.
Okay, Mister Jeffrey Cobra, totoo po ba ang usap-usapan? Talagang nanunuklaw yan?
Oo nga, sabi nga nila.
Ah! Ngayong gabi, may balak ka bang tuklawin dito sa Latres?
Ay kung meron, manunuklaw talaga ako rito.
Let's go!
Cobra talaga to.
Kaya kami, kaya kami nandito, naghahanap kami ng tutuklawin.
Oh!
Marami niyan dito sa Latres, no?
Tama.
Magiinom muna kami.
Mag-inom muna kayo.
Hindi. Meron tayo offer sa kanila.
Ano?
Ayun, may mga, may mga baby girl.
Ano? Ikot mo! Ikot mo!
Mamaya!
Ayan! Tutuklawin natin yan!
<laughs>
Mamaya, tawagin natin sila.
Sige.
Ah.
O, sige. Ay, dali, dali yan, tol. Wala ka bang asawa yan?
Meron, nasa Pilipinas.
Patay tayo dyan!
Maraming maraming salamat, siyempre.
<laughs> Kay
Dinala nila ang bandera ng Pilipinas dito sa Dubai. At dito sila nag-celebrate sa LATRES.
Latres, di ba?
Okay, maraming salamat!
Salamat po. Salamat, salamat.
Kapatid, maraming salamat. Yeah, mga champion! Thank you, boss! Okay. Boss Edwin, bakit araw-araw ang gwapo mo?
Bakit nga?
Wala, hindi ko alam.
Ah!
Latres! Latres! Pop, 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 pop! Billy Jack in the house. Everybody, palakpakan naman natin.
Yo, Latres! Awake, awake! Natutulog na ba tayo dyan? Put your bottles up, everyone! Put your bottles up! This is what we call life, right? Congratulations to everyone who is motivated, you know? To deserve this shit. Anyway, thank you so much once again for visiting this lovely bar and lounge that we have in Dubai. Number one, as always, Latres. Thank you for all the lovely people that surround us tonight. D J, play the music, please. Yeah. Life is good. Yeah. Hey. Life is good. Yeah. Life is good. In the hood. Life is good in the hood, in the hood. Life is good in the hood, yeah. Life is good in the hood, in the hood. Life is good in the hood, yeah. Life is good in the hood, in the hood. Life is good in the hood, yeah. Life is good in the hood, in the hood. Life is good in the hood, yeah. Everybody chilling, waiting for a call. Cruising up the streets and looking for a spot. My homies are drinking, watching crazy talk. One sexy lady is showing up her butt. People on the streets staring ass at the face. They don't know I really good at these. Sizing up the wall with my music on the list. Chicas on the streets when they hear me, they go crazy. I don't give a fuck on other people lives. I just really care how to spread my good vibe. I don't waste time here, it's all fucking nice. I'd rather be stoned instead of being wasting time here. Trying to ask how my life goes fast. Learning good lesson from my fucking dark past. Never get distracted on a woman's fat ass. Stay some bad Don't turn into an ash. People trying to bash, trying to get a good stash. Stacks of cash and a pretty lot of cash. I'm just chilling while the people on the rush. Rolling up a joint and sucking up my cash. Focus on the prize if you really want to rise. Work your shit and do your sacrifice. Life is shitty, but you gotta work it nice. Just stay cool, keep the people a surprise. Yeah, life is good in the hood, in the hood. Life is good in the hood, yeah. The trend, yeah. Life is good in the hood, yeah. Life is good in the hood, in the hood. Life is good in the hood, yeah. Life is good in the hood, in the hood. Life is good in the hood, yeah. Some people in the hood don't like what we do. Not a big deal, they're part of the team. We got our own style and really nice moves. If you can't dance, get it out of our room. Chicks in the place are ready for the taste. Me and my homies got a matching place. Chicks in the place are ready for the taste. Let me get that good shit, have a trippy case. Chicks in the place are now getting drink. Losing our control, asking me for a strip. That's alright, everybody's on the hit. I'm a pussy tail, let me eat that meat. Life is good in the hood, in the hood. Life is good in the hood, yeah. Life is good in the hood, in the hood. Life is good in the hood, yeah. Riding up a jeepney like a Lamborghini. Homies on the backseat, pretty chick beside me. Sipping on my milk tea, looking for a party. Chicks in the city, go crazy when they see me. Clubs in the city, I'm a real V I P, partying on with my chick and homie. People in the club asking me for the freebies, pushing for the drinks like I'm a real genie. I'm a Santa Claus who lives in the city. Welcome to the parties, people really like me. I got a good talent for you to feel like me. Let's get high, make your life real smoky. Life is good in the hood, in the hood. Life is good in the hood, yeah. Life is good in the hood, in the hood. Life is good in the hood, yeah. Life is good in the hood, in the hood. Life is good in the hood, yeah. Life is good in the hood, in the hood. Life is good in the hood, yeah. Always remember, life is so good. Don't forget to smile and remember, life is good. Yeah. Happy night, everyone. The dress so good. Billy Jack Sanchez, yeah. Yeah! Anyway, I would like to congratulate our champion, twenty fifteen, ang ating bilyarista, Mister Johann Chua and the team, James Arañas. Welcome to the club, Latres, and everybody, to all the amazing people right here. Don't forget to love yourself every day. That's it. Latres for you.
Baby.